Pinagsisira ng mga otoridad ang mga timbangan sa isang palengke sa Daraga, Albay. Kasunod ito ng mga reklamo ng mga mamimili hinggil sa mga nangyayaring pandaraya. Mula sa Bicol, si Normer Corporal, una sa balita.
Mahigit dalawang daang timbangan ang sabay-sabay na sinira sa harapan mismo ng munisipyo ng Daraga Albay sa pangunguna ng lokal na pamahalaan. Ang mga nasabing timbangan ay nakumpiska sa public market sa sinagawang operasyon ng L G U katuwang ang Department of Trade and Industry Bicol. Ayon kay Daraga L G U spokesperson Renz Luna, ang nasabing hakbang ay pagtugon sa mga natatanggap na reklamo ng mga consumer patungkol sa nangyayaring pandaraya sa mga timbangan sa pamilihan.
So hindi na po siya po pwede na
Aminado ang lokal na pamahalaan na nakakabahala ang pagkakadiskubre ng halos lahat ng timbangan sa kanilang merkado ay depektibo.
uh, may mga kiluhan po na ginagamit sa Daraga Public Market and sa night market na madaya or may daya talaga. So hindi po sila dumaan sa tamang proseso ng calibration. So parang uh, nagkaroon po ng diskarte itong mga iilang mga negosyante kung paano magdagdag ng kilo or magbawas kung or kung ano man po yung gusto nilang mangyari sa pangdadaya na ito.
Ang nasabing hakbang ay ikinatuwa naman ng mga mamimili katulad ng kwarenta y nuwebe anyos na si Nanay Weng na halos araw-araw namimili sa Daraga Public Market ng kanilang pangkonsumo at paninda sa maliit na kantin. Anya, mapapanatag na siya na hindi madadaya sa kanyang pamamalengke.
Dapat po talaga tama kasi unang-una po, yung ibibili natin doon na pera ay pinaghirapan natin. Mm. Parang ah, galing naman yun sa tama na pamamaraan. So bakit ako bibigyan ng kulang na
Bilang isang tindera, naniniwala si Nanay Michelle na dapat maayos at tama ang kanyang timbangan. Anya, hindi kailangan manloko ng ibang tao para lang lumago ang negosyo.
Bibili ng tamang timbang, magbabayad siya ng tama din. Dapat suklian naman ng tamang serbisyo.
Nagbabala naman ang Daraga L G U sa mga magtatangkapang mandaya sa kanilang mga suki, hindi lang sa timbangan, kundi maging sa presyo ng kanilang paninda.
Huwag sana po nating uh, i-take, no, yung opportunity na tayo nag-expand habang tumatagal, uh, magte-take opportunity din po tayo para makapagdaya ng tao. So, lagi po tayong lugi dyan and uh, lagi pong lugi din yung tao dyan. So, tandaan natin, ang komersyo po ang bumubuhay sa isang L G U and sana uh, maging honest, no? Lalong-lalo na yung lahat ng mga nagtitinda.
Samantala, may mga nakalagay ding timbangan ng bayan sa loob ng Daraga Public Market na maaaring gamitin ng mga mamimili sakaling duda sila sa kanilang pinamili. Hinimok din sila na huwag mag-atubiling ipagbigay alam sa lokal na pamahalaan sakaling sila ay mabiktima ng panloloko upang mabigyan ng agarang aksyon.